Bing Reyes po, yung lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. May isang binatang nanliligaw sa isang dilag na maganda. Tapos, dalawang taon na siya. Halos araw-araw. Pumupunta sa tahanan ng babae. Hanggang hindi niya alam kung may pag-asa pa ba siya. Ang tinanong niya yung babae, iniirog ko. Ikaw naman, huwag ka masyadong pakipot. <laughs> Dalawang taon na ako. Hanggang kailan mo ba ako kayang tiisin? Ako'y parang hindi na kita matiis. Lumingon ng babae sa kanya. Ay, mukhang sasagutin na ako. Sabi ng babae, mahal mo ba ako talaga? Siyempre naman, makakatiis ba naman ako ng dalawang taon kung hindi kita mahal? Lahat gagawin ko para lang sa iyo. Sagot ng babae, gano'n naman pala eh. Kung lahat gagawin mo para sa akin, maghintay lang, hindi mo magagawa. Kaya mo yan. Umalis yung babae. Nagulat yung lalaki. Lahat gagawin. Yun naman pala eh, lahat kaya mo gawin. Maghintay lang, hindi mo pa magagawa. Maghintay ka lang, sandali lang. Kung totoong mahal natin ang Diyos, gagawin natin. Kung totoong mahal natin, iniinog natin, gagawin natin. Kung kailangan tayo maghintay, maghihintay tayo. Kung kailangan natin magsakripisyo, magsasakripisyo tayo. Sabi natin, kaya natin gawin lahat. Kung mahal natin, gagawin natin. Hanggang saan tayo dadalhin ng ating pagmamahal? Nandito lang po. Maraming salamat. God bless po.